Doy, para baka ako mapasali ko sa...
Pagkala.
Yung oo, sa itri.
Sa entry. Pwede ka kuya isa, isa entry ah.
Hindi nga ako naka... Hindi, hindi ko nga alam ang mga pagpagkaganon ay.
Re-register. Eh pag uh, gusto mo i-pag-register kita kung paano.
Ay, hala.
Ah, pagkalaki ano.
Videoan mo ulit para makita nila.
Ilang kilo kaya? Nasa sampu. Ilang kilo?
Wawalo nga ay.
Ah, walong kilo.
Hmm.
Pag makakakuha ko ng mga mas malaki.
Madali manghuli no. Gusto ko muna rin mabili.
Sampun libo ata ang mana pag nanalo.
Aba ano?
O ano, ay, ay, hindi ni sila hihirapin na rin din niya.
Ang pagkalaki. Ang pagkamitig. Magkano ko yan?
Pwede sa limanda, hindi three. Three to five.
three five.
Three five.
Bawalan nyo.
Marsik naman na rin. Ako yung amusin na, hindi na ako nagbibihis ng maganda.
Yan sa luwad. Yeah. Yari agad din kuya.
Ay, amusin.
Ah, pagkalaki.
Pagkalaki ano.
Pag ano kuya, ay ano, hoy. Isasali kita sa entry doon.
Eh, sali mo pag nakako, wala naman problema.
Ay di baka kukuhanin yung mga I D mo. Tit, nakalista, nakalista naman doon kung ikong ikailang ka. Ah.
Eh, meron naman ako mga idea.
Ah, sige, ano kita kuya.
Oo. Sayang, baka ako yung tagal ko na nga pala kaya ay ha.
Oo, baka ikay mag-champion ba? Baka ikay nakakuha ng mga fifteen kilos.
Sayang nga nung minsan, malaki ng ihahabol ulit, hindi ko kinaya, naunat kaya kawil ko, hindi kinaya.
Ilang kilo?
Ay, baka estimate ko yung mga kinsihan.
Ah, ay champion yun.
Unat, unat nga ang kawil ko.
Lord of the Ill kapag ano. Napanood ko lang sa vlog ni...
Yun nga ang gusto ko mapasalit, sayang, ay, ay baka makakasali.
Ah, sige kuya, pag ano pa. Ano ay warki four hundred ang sa entry. Mag, habang nanguhuli ka, meron kang video tapos ay...
Makikita, no?
Oo.
Sayang. Oo, pala lang. Eh.
Ah, sige kuya. Thank you.
Ang laki ayo.
Ang laki nga po. Ay, kuya.
Hindi na ba sila gawa
Oo nga po, ang laki. Yan. Utoy, nakahuli daw ng fifteen kilos.
Ah, ah.
Nung minsan.
Malaki hindi yung bumalo.
Yan ang kalimamalos. Yan po itiyuhin ni ano ni Eliser, ni Bukuman.
Galing mas malaki yun doon.
Ah, pagkamahal, ay ano naman, ay, ay wala akong bigla ang pera, three five.
Oo nga. Ay, pay, kalaki ayun. Ang galing.
Ay mamimili ako ng ano, materialis. Ay si Kambali nakahuli din kanina, isang kilo.
Nakahuli na ba sinakapal?
Oo, kanina. Ay kung wala, ay baka pwede kong bayaran. Ay
Um, kalaki naman ay.
okay kung may okasyon.
Oo, napaka, napaka naman laki ay.
Kung bagay birthday ba? Pwede nating anuhin, pulutanin.
Dapat sobra naman ang laki.
At kung yung fifteen kilos niya o tinahuli nung minsan, nasa fifteen daw ang ano niya. Ay, kaya. <laughs>
Lagay na po ang gulay.
Naputi.
Naputi.
Sibuyas.
Ano yung gulay?
Bili po kayo ng pansit din eh, oh.
Oh.
Ano pangalan ating tindahan mo?
John and Dangkal.
Yan.
Store.
Joan at saka Dangkal.
Pansitan. Opo.
Oh.
Pansitan.
Di ba't ang Dangkal ate ganun? Paano nga ba?
Oo, ganyan.
Ah, apeli apelyido yan oh.
May, may anting yung kamay.
Absede.
Ha?
Absede.
Apsede, ay ba't Dangkal? Kumbaga eh.
May anting yung kamay.
Menting yung kamay.
Ah, kaya pala.
Ibabaw ba?
Kaya nagtaka ako, sabi kay Dangkal eh. Di ba't ang Dangkal sa Quezon ay gana rin ano?
Kaya nga ano, isang kat sa
Kahit saan naman ano.
Kakainin ako sa
Kain po kayo ng pansit din eh, oh, malapit sa palengke. Kay ate.
isang sa
Mainit-init.
Opo, bagong luto.
Ayan.
Sarap ba, kuya?
Masarap. Pwede ng pandayo eh. Tapos ay may minukmok. Suman.
Sasamahan niyo ng Red Horse.
Yan.
Dapat ng kopi ah.
Pansit nga po.
Kinapis lang.
Mga kaisan, pansak, pansit po. Dito po kami sa ano, Sampaloc, Quezon.
Kakainin mo na dito.
Ang sarap nito, longganisa oh.
Tapos,
Hello po sa mga taga Sampaloc. Ate, pansit nga po.
Kakainin mo na dito.
Oo, oh, kakainin na po.
Teka lang ha, bibigyan ko ng kanin.
Oo. Dalawa po, dalawa. Pansit Lucban po.
Kasi sampalok na lang.
Ah, Sampaloc at nasa Sampaloc na ano po.
Palok na yan, tinukban.
Ate,
Kasi sampalok na.
pag nasa Tayabas, Tayabas na ano.
Kasi Tayabas. So, Delokban pa rin po ang tawag.
Oo nga po.
Kahit
Oo nga po. Meron po ba kayong pang ano po, silong?
Dari po sa tabi.
Nari po pala.
Dari din po mga pili ay, tsaka suka.
Ha? Ito yun, ito eh. Parang hindi na uso yan po. <laughs> Uso pa ano.
Kilala mo ang ano.
Ate, pagkala ka naman na rin, pag may isang habab ay.
Wala na po kayo ba?
Hindi, meron, meron, meron.
Abe, huwag mo yan lulumod eh.
Kaya nga ba, pagkakamit kayo. Nay po.
Marami pa ito.
At baka magamit kayo isang sandok iyan.
Ilan ba sa'yo?
Kakain po ng pansit sa Sampaloc po ito eh. Dali, dagot. Sir, pansit po.
Mamasyal lang.
Ay, pansit. Ay. Ah, ay, ay, aray po. May tinit pa. Magkano sandok na rin ate? Ang dami ano.
Opo. quinse.
Ah, ang dami. Ito yung ating suka. Sumang ano po are?
Sumang balingoy po, masarap po iyan.
Masarap na rin.
O tayo. Pansit to. Nakadayo na din sa Sampaloc.
Dodi, kain din. Ha?
Pansit po ate, pansit.
Kano ito?
Uti, kuha suman, uti, kuha ano. Kung anong gusto mo, uti.
Eh, ayos na.
Pansit po.
Itong ano?
Tuwang pa dito ikaw.
Uy.
Ilan?
Dalawa. Sige, kuya.
Anong gusto mo, uti?
Kahit alin.
Suman o yung saging eh? Ano ba rin ate, yung ano? Ay, uti, masarap minukmok oh.
Pamilak mo, masarap din.
Ate, minukmok, minukmok.
Eh, pupagay ka na sa.
Kaya ba?
Ah, ay kaya.
Napadayo din ng ano?
Ilan, kuya?
Dalawa, dalawa. Walang chila, oy.
Ay, hindi. Sa ito, Toy.
Ayun pala. Ano pala tayo basin ay.
Kain din. Kain daw kanya.
Hindi, wala dyan. Niluluto.
Ah, gusto mo bago. Ito po, oh.
Hmm.
Ay ba.
O tayo. Oh.
Pili ito.
Kain po lang kami.
Ano yun?
Pili.
Ay, sili. Oh. Aray po ay uh, minukmok. Oh.
Ayun ang dadaan. Ah, bakit yun tuturo mo?
Nilupak.
Hindi ko na sinasabi niya.
Babayaran ko lang ito.
Oh, bye ko siya.
Hindi.
Babalik mo na. Kakainin mo na. Wala ka na ba doon?
Sili po, sili. Ah.
Kailangan mo dali.
Ewan ko lang. Nagtagulan na yung tama. Tagulan kaya hindi nagbabako. Ako lang ngayon, walang bako.
Hoy, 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 hoy! Hoy! Hulihin to, hulihin to!
Pagkakadami sa sandok eh.
Hulihin to, hulihin to!
Ang dami ay. Kahit pandalawang tao eh.
Dami nga, puno din sa ano.
Aba, oo, may bahay na pati. Bigyan ng bahay, bibigyan pa ng bangguya.
Mga kaisan eh, ano, si Tatay Charito. Ay ano po, ito po, utas na daw po, utas na. Sabi ng mga taga-tao dito sa palengke. Ito po yung nanggagawa po ba ng ano? Ang tawag na ito yun?
Kala na bato po.
Kalan na bato.
Oh, inuukit.
Ay may mga, may nag-comment po sa atin si Kuya. Ay yun, sakto, pinuntahan po namin. Ay ano na po? Utas na po pala si Tatay Charito.
Hmm.
Dito po kami sa ano, palengke po ng uh, Sampaloc po na Sampaloc, Quezon. Doon na pala tayo iikot ito sa kabila. Ito daw po ay ano, po fourteen barangay, maliit na bayan po ito. Pero maganda, liit.
Pero N P.
Oo.
Tawag ako.
Hmm. Wala po. Oh, may mga karabs din, no. Ito ay bayan din o tinawalan dagat, ano.
Oo.
Bundok po ito at saka palayan.
Buwan.
Hello po sa mga tagabayan ng Sampaloc. Yan mga kaisan, no, kalamismis. Masarap din iyan.
Kabay.
Hinarumba. Ha?
Kabay.
Kabay. Kalamismis. Sabi ng matatanda, kalamismis.
Oo. Ganda ng bundok doon, oh.
Oo. Kalamismis. Trautoy. Oy. Eh, papunta kami ito'y Tabag. Tabag. Oh. <laughs>
Kaya lang.
Oh, ayan, hello po sa mga kainsa natin sa Sampaloc.
Tol.
Sige, Otoy. Sabi ni ba't kaya naligaw dito yun? <laughs> Ano? Ay, ito, ito yung sinaunang ano, banig. Merong uso pa pala dito. Oh.
Kaya nga.
Papakita ko sa kanila. Mga kainsan, ito po yung mga sinaunang uh, bilara ng palay. Ito, oh.
Uh,
Sampaloc, Quezon po. Oh. Uso pa pala dito yun, oh. Ito yung binibilo. Ito, oh. Ayan, oh. Uso pa pala. Ito. <laughs> Baka sabihin nila, nandudugas tayo ng panaka sa pala, kalapate ay ano. Ano ito yun? Ito po, kung tandaan ninyo at lumaki kayo nung basa at magbubukid kayo, ito ay sinaunang banig. Kahit po higaan. Ginagawa din ito, ito higaan ah.
oo.
Higaan namin nung araw ito.
May pa, may mga kulay-kulay pa.
Oo. Saka, yung, yung may kulay naman, ganito po yun ito oh. Buli. Yari sa buli. Madalang nang may ganito. At yan yung tinatahi.
Oo.
At pag mayroong sumala, yan ang panghi, ano. <laughs> At talagang yari ka. Wala, nakita ko lang po din sa bayan ng Sampaloc. Nakakamiss din eh. Meron pa palang gumagawa niyan, ano.
Oo.
Saan kaya nakakabili niyan? Masarap din humiga dyan eh.
Oo, lalo pag tanghali.
Oo, pag tanghali.
Malamig.
Malamig sa likod. Kaya lang ay yung kapatid kong sinakambal dati, di ba't bata, hindi naman uso dati ang diaper.
Okay.
Ay, pag uh, umihi, ibibilad mo yun sa araw.
Ay, oo, at yan ay nalambot.
Ay, one way ata, are.
Ay, one way.
One way pala, are. Teka lang po. Baka tayo mahuli sa bayan ng Sampaloc eh. Hindi ko rin po, ano dito ay. Hindi ko kabisado po ay. One way pala, are. Sorry po. Pasensya po sa bayan ng Sampaloc. Tako dire-diretso ay.
Are kaya? Pero may pumasok kanina eh, no? Ano ba hindi one way?
Yan ang luso, luso yata.
Kuya, are po ba one way? Hindi po. Salamat po. Marami din po pala din yung tindang kalamismis. Ano? Hinarumba.
Ah.
Ay, kalimitan pala ng banig dito eh. Gayon, oh.
Oo.
Ano? Nakakatuwa eh. Yung sinaunang banig po ay ginagamit pa rin nila. Yun, tanda mo yung galalan, lagyan, lalagyan ng damit.
Oo nga.
Ganun yun.
Yung ano,
Ano ba yung one no?
pinauna pag naalis.
Hindi naman siguro ari one way ano.
Hindi kuya, paparo ko.
Naman mga kaisa nung bata ay ano ah. Mag-aalaga tayo ng ating mga kapatid. Ang April Joy, kapatid kong babae. Ang Ace, ang Kambal. Ah ah. Ay pag nag-iya ka na, nako. Kurot. Ano to? <laughs> Hindi kayo tatahan. Para, para pag ikaw ay medyo panganay na kapatid, eh, ikaw ang ano ano.
Oo.
Ikaw mag-aalaga sa mga kapatid mo maliliit.
Oo. Papakain.
Papakainin mo.
Ligo.
Paliliguan mo. Ay pa, yun ay kailangan ay ang nanay at tatay mo pag dumating ay yun ay hindi amusin. Ay, yari ka. Kailangan yun ay malinis ang damit. Tsaka walang amos, hihilamusan mo yun.
Oo.
Huwag mo pating papakainin ng kung ano-ano. Ay, pagdating yun ay may kurot ka. Papunta kami mga kaisang tabag.
Mataas na eh.
Aba, handaan pala din eh. Ito utoy palusan. Dito po kami sa tabag. Nawala na daw po dito yung ano, may pinuntahan po kami dito sa Ilaya. Ang lalaki po ng kalan. Hinahanap po namin ay yung maliit. Ito utoy palusan oh. Hello po sa mga taga-barangay Mamala. Yan ang suot natin eh, no, utoy.
Naligaw pa kami mga kainsan. Iikot po kami ng Takiko. Barangay Takiko. Hindi kaya. Langay Primera. Takiko na kami mga kainsan.
Ganda ng bato, puti.
Yan ang kadarang, yan ang ito yung mga napakalinis ng ilog.
Oo.
Ayan po. Mga galing din po yung bukal. Galing Sierra Madre po. Ay, napakalamig ng tubig. Ito eh. Puro bukal ano. Kaya mo po mga kainsan, oh. Yan oh. Ah, pagkalamig ng tubig.
Ang ilog, ang lamig.
Ganun po kayaman ang uh, bundok ng Sierra Madre mga kainsan. Ayun po. Oh. Puro bukal, ayan oh. Mga kainsan oh. Mm, yan. Mm. Kung tutusin nga mga kainsan, pwedeng libre na ang buong Pilipinas ang tubig eh, ano. Kumbaga huwag na bang ipa-private. Hindi naman siya libre-libre pero may bayad ka kaunti ano. Kagaya po ng mga ibang barangay sa Tayabas. Mga ang bayad lang po ay six hundred fifty pesos sa tubig. Isang buwan na po yun. Yung barangay Dapdap, barangay Kamaysa, parang fifty or one hundred. Basta mura lang ang monthly nila. Pag kasi pina-private pa, namahal. Mga, kumbaga nagkakaroon ng sariling pang-interest ba. Tara to. Ah, mga kaisan, galing din po yung Sierra Madre. Libre-libre ang tubig eh, ano. Kakain lang kami mga kaisan din eh. Kami merienda lang ay kakain naman. Kami po eh kakain, sasakol po. Ito, sabaw.
Ano ito, bupis oh.
Sige, kuya.